Idol, tanong lang po, paano pataasin yung timbang na binubuhat natin sa gym? Kasi hanggang ngayon, di ko pa rin mataasan yung binubuhat ko. Ah, kailangan kasi yung ginagawa mo, proper form, proper breathing, full range of motion na walang pain, pain-free. Tapos kailangan ten reps proper form. Ngayon, kung kaya mo na siya twelve reps, gawin mo fifteen reps. Ngayon, pag nasanay ka na sa fifteen reps, saka ka mag-add ng one to five pounds. Yun, progressive overload. After one week, after two weeks, after one month, kailangan yung muscle yung sumasakit, hindi yung joint, yung ligament, ano yun, yung kasukasuan, yung elbow, yung tuhod, lower back, hindi dapat yung muscle lang. Just dapat progressive lang kasi kahit magaang, ang bodybuilding or pag-gain ng muscle, yung magaang, pinapahirapan mo yung muscle mo, sinistimulate mo. Hindi kagaya ng powerlifting. Yung powerlifting, wala pa kailangan kung gumanda yung muscle mo. Hindi. Ang powerlifting, powerlifter, kailangan mabuhat nila ng pinakamabilis na pinakamadali. Kahit ano, basta maangat nila na pasok dun sa rules nila and regulations. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys.